Sa mga pangunahing balita, tatlong tulak umano ng droga arestado sa buy-bust operation sa Capalonga, Camarines Norte. Mahigit ₱1 milyong halaga ng shabu, nasamsam. 7 buwang gulang na sanggol nalunod sa Canaman, Camarines Sur. Rider sumalpok sa nakahintong cargo truck, patay. Sunog sumiklab sa isang bahay sa San Fernando, Camarines Sur. At Ako Bicol Party-list namahagi ng libo-libong bigas sa mga pamilyang naapektuhan ng pagbaha sa Bicol Region.
Magandang gabi. Narito na ang mga balitang dapat ninyong malaman ngayong Biyernes, ika-25 ng Hulyo taong kasalukuyan. Timbog sa ikinasang operasyon kontra droga sa Capalonga, Camarines Norte ang tatlo umanong tulak matapos na makuha na ng mahigit ₱1 milyong halaga ng shabu. May report si May Encinares.
Timbog ang tatlong individual matapos makuhanan ng iligal na droga sa ikinasang buy-bust operation ng Capalonga Municipal Police Station sa Barangay Cachoan, Capalonga, Camarines Norte, alas 5 ng hapon kahapon, July 24. Nakumpiska sa posisyon ng mga suspek ang 34 na piraso ng heat-sealed transparent plastic sachets ng hinihinalang shabu na may bigat na 174.1 grams at nagkakahalaga ng 1,183,800 pesos. Ayon kay Police Captain Joselito Hueves, ang acting chief of police ng Capalonga MPS, ilang buwan din nilang minanmanan ang mga suspect.
Inabot po ito, ma'am, ng buwan, hindi po ito biglaan kasi po ito ay mga nag-iingat din at hindi lang po ito isang beses na nakipag-transaction sa ating confidential informant at yung pong mga unang transaction po natin ay hindi po natuloy. At ito lang po ay natuloy kahapon kaya nagkaroon po tayo ng pagkakataon bumuo ng isang magplano ng isang operasyon para masakuti po itong mga nagbibenta ng mga illegal na droga.
Nag-ooperate din umano ang mga suspect sa buong Camarines Norte.
Hindi lang po nag-ooperate dito sa bayan ng Capalonga. Ang alam po namin ay ito'y nag-ooperate dito sa buong probinsya ng Camarines Norte, particularly po dito sa bayan ng Daet, Labo, Paracale po at dito sa bayan ng Panganiban.
Sa ngayon, inaalam pa ng otoridad kung kabilang ba sa listahan ng high-value individuals ang mga suspect na pawang mahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act No. 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares.
Patay na nang matagpuan ng kanyang mga magulang ang isang 7 buwang gulang na sanggol. Gumapang umano ang bata hanggang sa mahulog at malunod sa naipong tubig sa likod ng kanilang kusina. May report si Angeline Dagta.
Patay na nang matagpuan ang isang 7 buwang gulang na sanggol sa likod ng kanilang kusina sa Zone 1, Barangay Sua, Canaman, Camarines Sur, bandang alas 5 ng umaga kahapon, July 24. Batay sa ulat, nang matapos na sa paggawa ng panindang kutsinta ang mga magulang ng biktima, ipinagtimpla pa siya ng gatas ng kanyang ama. Sabay-sabay daw ang mga itong natulog sa sala, subalit paggising nila ay wala na sa tabi nila ang bata. Posible raw na gumapang ang bata at nahulog mula sa isang butas sa isang bahagi ng bahay hanggang sa malunod sa naipong tubig sa likod ng kusina, 4 na metro mula sa sala.
Kasi yung sa kanila, ma'am, is traditional na ano, bahay kubo. Tapos doon sa part na yun, ma'am, may harang pala yun. Hindi nila nailagay yung harang doon. Siguro harang sa bata, tapos yung mga hayop nila na huwag makapasok or makalabas. So yun ang purpose. Kaya lang that time, is hindi nila nailagay. So nung nag-roll yung bata, nakaabot siya doon. So nasubsob siguro yung ano po, yung mukha. Hindi na siya nakapag-recover na ano pa. Kasi 7-month old, wala pa man siyang ano, kakayahan para i-ano yung sarili niya, iligtas.
Isinugod pa ng mga rumesponding tauhan ng MDRRMO ang biktima sa Bicol Medical Center sa Naga City, ngunit idineklarang dead on arrival ng attending physician.
Sa tingin namin, ma'am, hindi naman negligence ng family, ng parents. Kasi sino ba naman magugusto na ganun mangyari sa anak nila? Na 1 o'clock na, nagtimpla pa sila ng gatas. Eh. Talagang sadyang ano po, aksidente. Kaya lang, yung napansin lang namin doon is yung may part na nga, may butas na yun, dapat, kumbaga, i-fix na nila yung ano doon, yung harang. Katulad po ng mga sinasabi namin during barangay station, sa mga parents po na nakatira malapit sa creek or sa any parts of water ng bayan ng Canaman, inaano po namin na maging watchful sila sa mga baby nila, lalo kung ganyan ang sitwasyon ng bahay. Kasi kung wala man makaharang talaga, is talagang dire-diretso yun. Kung maganda po yung ano nila, maganda yung ano nila, precaution pagdating dun sa ano nila, sa mga baby, o nakalagay yung sa crib, hindi po makakalabas yun, hindi makakalayo. Kung gumising man yun, tatayo lang yun, or umuupo, tapos matutulog na po ulit yun.
Wala naman na nakikitang foul play ang PNP. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.
Patay ang isang rider matapos na sumalpok ang isang nakahintong cargo truck sa Guinobatan, Albay kagabi. Insidente sapul sa video. May report si Mel Moral.
Sapul sa video na ito, ang pagsalpok ng isang motorsiklo at pagkakapailalim ng rider nito sa isang nakahintong truck sa Purok 1, Barangay Banao, Guinobatan, Albay, bandang alas 7:10 kagabi, July 24. Agad na isinugod sa ospital ang rider pero ayon sa PNP, idineklara itong dead on arrival ng attending physician. Kwento ng truck driver, tumigil lamang siya saglit sa gilid ng kalsada para ayusin ang trapal na nakatakip sa kanilang mga pangarga nang bigla na lamang siyang salpukin ng biktima.
Sa nahiling ko itong trapal sa side mirror, nagakalay-kalay, totoo. Huminundo ako, asarag ko, tapos sakat ako sa itaas, natanaw ko yan, nagkilay ko sa too, malang speed. Pakasakat ko, luminagapak sana.
Lumalabas naman sa inisyal na imbestigasyon ng PNP na walang dalang lisensya ang biktima nang maaksidente. Naisipan din umano ng may-ari ng video na kuhanan ang biktima dahil sa kakaibang kilos nito.
Bali po yung sa driver po ng motor po ay mayroon po na siyang dokumento sa motor niya, pero po hindi ko po na-recover yung ano niya, yung license niya doon sa pangyayari. Maybe po mayroon po siyang lisensya, hindi po natin sure, baka po kasi wala po siyang dalang wallet ng time na na-aksidente po siya.
Kwento naman ng ina ng biktima, susunduin daw sana ng kanyang bunsong anak ang live-in partner nito na nagtatrabaho sa isang mall sa Legazpi, hindi niya lamang daw akalain na mauuwi ito sa aksidente.
Eh, ang hirap baga dun kasi kung nagsasakay siya dun sa ano, sa van, minsan nagti-trip cutting, nahihirapan siya kaya sinusundo yun.
Hindi na daw magsasampa pa ng kaso sa truck driver ang naiwang pamilya pero hiling na matulungan sila sa gastusin sa burol.
Parang sa akin, Tulungan na lang ito mailibing na maayos, kung anong help na maitutulong, gano'n na lang ta. Wala naman tayo magagawa na.
Muli nagpaalala naman ang PNP sa mga motorista na triplihan ang pag-iingat lalo na kung bumabiyahe sa gabi, lalo na sa mga pangunahing daan para iwas aksidente. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.
Isang bahay sa San Fernando, Camarines Sur ang tinupok ng apoy dahil umano sa naiwang may baga pang panggatong. May report si Angeline Dagta.
Isang bahay sa Zone 1, Barangay Pamukid, San Fernando, Camarines Sur ang tinupok ng apoy bandang alas 11 kagabi, July 25. Batay sa investigasyon ng San Fernando Bureau of Fire Protection, itinabi lamang at hindi pinatay ng may-ari ng bahay ang ginamit na kahoy pang-init ng tubig sa kanilang dirty kitchen na sinisilip ngayon ng otoridad na pinagmula ng sunog na umabot sa unang alarma. Alas 11:13 ng gabi nang tuluyan itong maapula ng BFP.
Mga alas 11 ng gabi, may kumatok daw sa pinto niya na yun nga, may usok nang lumalabas. May usok nang napansin galing dun sa dirty kitchen nila.
Maswerte naman na walang nasaktan o nadamay sa insidente.
Hindi nga naman natupok lahat eh. May mga natira naman kasi naagapan agad unang-una ng mga tao na tumulong sa pag-apula, at the same time mabilis naman yung pag-responding ginawa namin. Pagdating sa sunog, lalo na kung ang gamit nila ay yung kalan na ginagamitan ng panggatong, dapat be sure na pagkatapos magluto, i-douse o kaya buhusan ng tubig yung mga natitirang baga para maiwasan yung pag-rekindle ng apoy.
Sa ngayon, iniimbestigahan pa ng otoridad ang kabuuang halaga ng iniwang pinsala ng sunog. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.
Susunod, DOH Bicol nagbabala sa mga sakit na posibleng makuha ngayong tagulan. At clearing operation sa Binang Spillway sa Balatan, Camarines Sur, pinangunahan ng Ako Bicol Party-list. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Ako Bicol Online TV.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party-list.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Maraming maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7.
Dakulaon ang pagpapasalamat niyamo. Dai mi ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya nang propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Nagbabala ang DOH Bicol sa publiko patungkol sa mga sakit na posibleng makuha ngayong tag-ulan. Mga paraan upang makaiwas sa sakit, alamin sa report ni Rose Bilista.
Isa ang Barangay Oro Site sa lungsod ng Legazpi sa mga lugar na madalas bahain tuwing nagkakaroon ng matinding pag-ulan, tulad na lamang nitong mga nagdaang araw na abot tuhod na naman ang baha sa nasabing lugar. Ang residenteng si Tatay Sani, kinakailangan daw lumusong sa baha para makapunta sa evacuation center. Agad naman daw siyang naghugas ng paa para iwas impeksyon sa mga posibleng sakit na nakukuha sa tubig baha.
Umalis po kami sa bahay, 2 AM. Diretso na po kami dito. Kahit may mataas na yung tubig, evacuate na po kami dito.
Ayon sa Department of Health Bicol, bukod sa leptospirosis, marami pang sakit ang pwedeng makuha ngayong rainy season tulad ng dengue, fungal infections, pagtatae at ang karaniwang ubo at sipon. Ilan sa mga sintomas ng mga sakit na ito ay ang pagkakaroon ng lagnat, pananakit ng kalamnan, panginginig, pamamantal, panghihina, pananakit ng ulo at ng katawan.
Wala naman talagang particular na age bracket. Usually, bata at matanda, lalo na kung mahina yung immune system, lalo na yung mga bata, sanggol, matatanda, sila talaga yung mga vulnerable population na tinatawag. So, mas much possible sila na magkasakit. And of course, yung mga tao na may hinang resistensya, yung may mga tayo natawag natin mga comorbidities, tulad ng diabetes, HIV, AIDS, sila yung mga bagsak yung immune system, sila yung mga usual na pwedeng makakuha ng mga ganitong sakit.
Ang mga sakit na ito ay maaari naman daw maiwasan at maagapan. Una, iwasan ang paglangoy o paglusong sa baha at kung hindi talaga maiiwasan, maiging gumamit na lamang ng bota. Pangalawa, siguraduhin maghugas ng katawan o paa pagkatapos mababad sa kontaminadong tubig. At pangatlo, panatilihin ang kalinisan sa bahay at kapaligiran. Siguraduhin ding malinis ang inuming tubig.
Pwede kang hospital, like leptospirosis, pwede kang magka kidney failure pag hindi talaga siya nalunasan. Yung dengue, katulad din doon, of course, pinaka-worst niya is pwede kang mamatay, of course, sa leptospirosis and sa dengue. Yung fungal infection naman, hindi naman siya sobrang grabe. Pwede lang kumalat yung mga ano mo, tapos mahawaan yung mga kasama mo sa bahay ng mga alipunga, hadhad, an-an. And of course, yung flu and yung colds, usually, ano naman siya, self-resolving. So, kahit hindi mo siya gamutin, nawawala din naman siya. And of course, yung mga waterborne diseases, ang pinaka-worst niya naman is, of course, dehydration.
Hinikayat din ng opisina ng DOH Bicol ang sinumang na-expose sa baha na magpatingin agad sa doktor kung sakaling may maramdamang sintomas ng sakit. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.
Namahagi ang Ako Bicol Party-list ng mga bigas sa libo-libong pamilyang naapektuhan ng baha sa Bicol Region. Layon daw ng partido na mabawasan ang bigat na pinapasan ng mga Bicolanong muli na namang sinubok ng sunod-sunod na kalamidad ngayong buwan. May report si Elian Zon.
Sa kabila ng mga nakaambang na peligro, personal na tinungo ng Ako Bicol Party-list ang ilang lugar sa Balatan at Nabua, Camarines Sur kahapon para mamahagi ng bigas sa mga pamilyang labis na naapektuhan ng pagbaha dulot ng sunod-sunod na sama ng panahon. Para sa 60 anyos na magsasaka mula Barangay Duran, Balatan na si Tatay Augusto Abarquez, malaking tulong ang natanggap niyang bigas lalo pa't pansamantala siyang natigil sa pagtatrabaho dahil sa pagbaha sa kanilang lugar.
Nagpapasalamat kami kasi isa ako na naka-receive
Itong bigas para sa family, nakakatulong.
Tulad niya, nagpapasalamat din sa Ako Bicol ang 49 anyos na si Mylene Casano mula Barangay Luluwasan, parehong bayan, sa natanggap na rice assistance mula sa partido.
Sobrang, sobrang thankful po. Maugmahon po kaming taga-Barangay Luluwasan na natawan po nin bagas. And lalo na po ngunyan na habagat digdi samuya. Grabeng pasalamat mi na naabot po kami kaining 10 kilos na bagas. Salamat po.
Sa kabuuan, 5,315 na pamilya mula sa Barangay Kugit, Siramag, Duran, Luluwasan, Kamanggahan at Pararao, Balatan ang nahatiran ng tig-10 kilong bigas ng partido.
In behalf of po ng mga Balateños, nagpapasalamat kami kay Congressman Zaldy Co at kay Attorney Alfredo Garbin sa walang sawang pagtulong sa mga taga-Balatan. Lagi pong nasa top priority na nila ang Balatan, lalo na pag may mga kalamidad. So ramdam na ramdam po yun ng lahat ng mga taga-Balatan.
Namahagi rin ang partido ng tig-10 kilong bigas sa mahigit 300 residente mula sa Barangay Tandaay, Dolorosa, Malawag, San Roque, San Nicolas, San Isidro, San Antonio, Poloyon Proper at Lourdes Young sa Nabua, Camarines Sur. Bukod dito, nagkaroon din ng rice distribution sa 240 pamilya sa Jovellar, Albay kahapon.
Ngana po, nakatanggap po kami ning bugas 10 kilo git po sa Ako Bicol. Nagpasalamat po kami sa Ako Bicol kaya na sa among buti na Mayor, Mayor Jorim Arcangel, na natawan kaming ayuda, sa tabang suporta sa amon po.
Una, nagpapasalamat ako sa Ako Bicol Party-list headed by Congressman Zaldy Co and Pido Garbin at yung aking kasama sa Rotary na si Annie na napadalhan kami ng almost 240 na 10 kilos of rice para sa mga affected nung floodings, no, dito.
Ngayong araw ay nagsagawa din ng rice distribution ang partido sa Guinobatan, Albay, kung saan 958 ang napiling benepisyaryo at 92 naman sa Libon, Albay. Samantala, bukod sa rice distribution ay namahagi rin ng mainit na lugaw ang partido sa mga residente sa bayan ng Jovellar kaninang umaga. Ang inisyatibong ito ng partido na pinamumunuan ni Congressman Zaldy Co ay naglalayong mabawasan ang bigat na pinapasan ng mga Bicolanong humaharap sa matinding pagsubok dulot ng sunod-sunod na kalamidad ngayong buwan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, El Yanzon.
Pinangunahan ng Ako Bicol Party-list ang clearing operation ng binahang spillway sa Balatan, Camarines Sur. Labis naman ang pasasalamat ng mga residente sa agarang pagtugon ng partido. May report si Hercules Barbacena.
Kinalakihan na daw ng 26 anyos na ngayon na motoristang si Jimboy Borse ng Barangay Luluwasan, Balatan, Camarines Sur ang problema sa spillway na ito sa kanilang lugar. Kwento niya, tuwing tag-ulan, madalas na umapaw din ang tubig sa nasabing spillway, tulad na lamang nitong mga nagdaang araw. Dahil sa muling pag-apaw ng tubig baha, apektado daw maging ang kanilang paghahanap buhay.
Mga ano, case na may mga nagkaroon ng insidente na kailangan itawid sa kabila, emergency talaga. Hindi siya maitawid. Yung iba nga binuhat na lang, tapos yung iba hindi na talaga naitawid. Meron ngang namatay na din kasi hindi talaga maitawid.
Ayon sa barangay, maglilimang dekada na nila itong pinoproblema. May ilang hakbang na rin umanong isinulong ang barangay, pero bigo pa rin silang masolusyonan ito. Dagdag pa niya, bukod sa kanyang mga kabarangay, apektado rin sa pag-apaw ng tubig sa nasabing spillway ang mga taga-barangay Kamangahan at Pararaw.
Buti nga nung time na magkaroon ng relief dito, may nanganak dito, helicopter na talagang na, yung nag-relief na naghatid ng relief dyan, napakisuyuan na maisakay sa helicopter papuntang Kapitolyo para maitawid lang yung mga anak na isi-cesarean daw po yun, sir.
Matapos na maiparating sa kaalaman ng Ako Bicol Party-list ang hinaing na ito, agad na ipinag-utos ni Congressman Zaldy Co ang pagkakaroon ng clearing operation sa spillway.
Sa pangalan ng aming barangay, lalo ang aming punong barangay, labis-labis po kami nagpapasalamat. Una doon, binigyan na kami ng solar water system. At kung matutuloy ito ay maraming salamat, Ako Bicol. <laughs>
Po, aalisin muna po, sir, yung mga buhangin dyan, mga lupa na naandyan po sa ilalim ng spillway para po maging maayos po yung flow ng tubig sa ilalim.
Samantala, bukod sa clearing operation, namahagi rin ang partido ng tig-10 kilong bigas sa 500 mga pamilya mula sa nasabing bayan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.
At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Danica Garcia. Salamat at happy weekend!